Anong ganap sa mundo ng showbiz? Handang pakasal si Julia Montes kung aalukin siya ng karelasyon niya. “Yes, of course. I will not protect it naman if hindi,” sagot niya sa interview ni G3 San Diego ng Mega Entertainment. Pero bakit nga ba niya isinikreto? “Actually, hindi ko kasi siya sasabihing secret. We just chose this path kasi. We both believe na ang atin ay atin. Pumasok tayo sa trabahong ‘to na magulo. Huwag na nating paguluhin pati yung atin,” paliwanag ng aktres sa nasabing interview. Consistent and common knowledge sa showbiz na sila ni Coco Martin ang magkarelasyon at di umano'y meron na silang anak. Pero walang confirmation na nanggagaling sa kanila. Ang chika pa, di umano'y sa bahay na sila ni Coco nakatira kasama ang kanilang baby. Pero ‘yun nga, wala namang sinasabi si Julia, maging si Coco. Though sinasabi ngang parang anti-climactic na ang pag-amin nila ‘pag nagkataon. Dahil nga alam na di umano ng marami nilang kaibigan ang tungkol sa kanila. Banggit pa niya sa interview. “Siguro kasi sa buong buhay ko, hindi ako selfish. This time, gusto ko yung akin ay akin,” dagdag pa niya. Growing up, ang dami ng pressure. Pero yung lumaki ka sa children's show na parang syempre, lumalaki kaming may mga pressures. Gusto ko sa aspeto ng buhay ko na to, walang pressure. Katwiran niya pa. Ang Goin Bulilit ang sinasabing show ni Julia. Yung taong involved, yun lang yung importante, yun lang yung nagmamatter. Walang opinions ng ibang tao kasi hindi naman natin lahat mape-please. And that's my point of view na parang wag na natin stressin yung sarili natin sa labas. Ito yung atin. So let's just be happy and enjoy. Katwiran pa ng actress na matagal nang walang ginagawang serye. Anyway, spotted din sila sa Boracay last March na parang hindi na nagtatago. Na-post sa Instagram ng fanpage account ng aktres ang mga larawan nila habang nasa airport ng nasabing sikat na tourist destination. Sa mga picture ay makikitang parehong naka-face mask sina Julia at Coco pero ang fans nila mismo ang kumumpirma na sila nga iyon. Ito raw bale ang celebration ng dalawa sa nakaraang birthday ni Julia noong March 19. At ngayon nga ay nasundan ng interview ni Julia. Anong masasabi mo sa balitang ito?